Yan ang ating kampanya ngayon, yung abolish confidential funds. May mga nagsasabi ngayon, how can you abolish confidential funds? Kailangan niya ng mga pulis at ng militar. So ngayon, nagsisimula ang mga diskusyon, pinapaliwanag natin na yan ay inaabuso na ng maraming ahensya, lalo na ng mga civilian na agencies. Ako si Mong Palatino, isang aktibista, vlogger, dating mambabatas, dating leader kabataan, at patuloy po na aktibo sa iba't ibang isyung panlipunan. Akala ng marami naging aktibista ako una sa UP. Pero high school pa lamang ako, naging aktibo na ako sa environment organization. At ang unang rally nga na sinalihan ko was in 1995. Tutol kami noon sa French nuclear testing. Nagrally kami sa embassy, sa harap ng embassy ng France. Pero syempre, naging mas malalim at seryoso ang aking pagiging kalahok sa usaping politika nung ako ay pumasok na sa UP. Taong 1997, mainit na issue yung charter change. Gustong palitan ni Ramos ang konstitusyon, isang taon bago siya magtapos ang kanyang termino. Naging bahagi ako ng isang organization ng tawag ay Center for Nationalist Studies. Aktibo yung mga study groups namin sa iba't ibang isyung panlipunan, sa kasaysayan. At mula doon, naging aktibo na ako. So mula po 1997 hanggang kasalukuyan, year 2023 na po, aktibista pa rin tayo. After 1997, naging miyembro ako ng Student Council, no? 1998, 99. Tapos naging chairperson ako ng Student Council ng UP. Ang context ng sitwasyon natin noon, EDSA 2, uprising. Kaya active tayo noon sa people power, no? At bago pa ang people power, no? Sa mga Senate impeachment, yung campaign against violation ng civil liberties. And then after EDSA 2, tayo yung naging bahagi ng mga student leaders na tumulong sa pag-draft ng NSTP law. I remember may malaking issue noon against ROTC dahil may usapin ng corruption, may namatay na ROTC officer na whistleblower sa corruption. Nagalit yung marami, nagrally, na-abolish ang ROTC at ang alternative natin itong NSTP. And then after that, we were inspired by the victory of Bayan Muna noong 2001 party list election. Naisip natin, bakit kaya hindi tayo magtayo ng sarili nating party list? Pero this time, binuo ng mga kabataan at para sa mga kabataan. Kasi walang youth party list noon.
May mga nagtangkang magbuo, lumahok sa election, pero hindi naman nananalo. Tapos naisip namin, sa ating kasaysayan, may isang youth party noon. Before World War II, there was Young Philippines. And then, after World War II, naging active ang kabataan sa mga isyong politika, isyong panlipunan, humamon sa martial law. So, may party list system, isang pamamaraan para bigyang dagdag boses ang mga kabataan. So, tumulong tayo sa pagbubuo ng Kabataan Party List. So, isa rin po ako sa founder ng Kabataan Party List. At noong 2007 nga, ako po ay nominee at naging kauna-unahang kinatawan ng Kabataan Party List sa Congress. And for 2 terms, I represented Kabataan Party List. So, isa po ako aktibista na naging miyembro ng Kongreso for 2 terms. And after my term in Congress in 2013, nanatili po akong aktibista, no, hanggang sa kasalukuyan. So, saksi at naging bahagi ako ng dalawang parliament, the House of Representatives and the Parliament of the Streets. No, at the same time, hindi lang naman po active sa politika, sa pagiging aktibista, sa pagiging mambabatas, hindi ko rin naman ina-expect na maging vlogger ako. Ang course ko ay BS Education. Pero hindi ako nakapagturo ng mahabang panahon dahil naging active na nga ako sa iba't ibang grupo. At mas naging ang career na aking pinursue ay yung pagsusulat at yung pagiging vlogger nga. Nung nilista ko nga yung occupation ko sa House of Representatives, ang nakalagay doon, vlogger eh. So, ako yung first vlogger na naging congressman. At bilang vlogger, dahil di naman marami ang mga aktibo sa political vlogging noon, talagang naging topic natin yung usaping pampolitika, usapin ng pakikisangkot ng mamamayan sa politika. At when I was in Congress, naging active din ako sa pag-monitor ng citizen media sa Southeast Asia, no? So naging editor ako ng Southeast ng Global Voices, isang citizen media platform. At hanggang ngayon, isa pa rin akong vlogger. We founded the Kabataan Party List in 2001. After EDSA 2, after the victory of Bayan Muna, we registered it in COMELEC in 2003. We ran in 2004. We lost. So, nagpatuloy kami sa organizing. And then, naisip namin 2005, 6, 7, we have to maximize the internet for our cyber campaigning. Kaya kami yung una doon sa mga nag-maximize ng social media eh, no, para sa internet, para sa election pala. And we succeeded, no? So nakaupo ako sa Kongreso at para sa akin na Nakakagulat pa rin yun. Imagine ang average age ng aming mga organizers noon, 23, no? Maraming bata, maraming mga volunteers na teenagers, estudyante na walang alam sa eleksyon. <laughs> Walang alam sa election campaigning. Kung meron man, student council election, no? Walang resources. Wala, hindi ako miyembro ng political dynasty. Wala kaming connection sa mga political families. No, but yung grassroots campaigning, yung internet campaigning, yung sectoral campaigning na boses ng kabataan, education campaign, education reform, that catapulted us in Congress. And so, hindi nakapagtataka, yung main agenda namin sa Congress was education agenda. Pero syempre, naging aktibo rin sa usapin ng kalagayan ng mga batang manggagawa. At kung usapin ng batang manggagawa yan, mga BPO workers, contractual workers, no? And then usapin ng kalikasan, no? Dahil sa ito ay issue natin, issue ng hinaharap. And then digital rights. Isa ako sa mga tumutol laban sa cybercrime law. Isa ako sa nagtulak ng free public wifi law, no? And then yung free public higher education din. Nung binuo namin yung Kabataan Party List, nakita namin yung pangangailangan ng may boses ang kabataan sa Kongreso. Ang party list system was drafted to give voice to the marginalized, including the youth sector. Meron tayong maraming bilang ng mga kabataan, botante at saka hindi. Pero ang kanilang interes ay hindi aktibong sinusulong sa ating pamahalaan. Kaya naisip natin, through the party list system, bigyang boses ang kabataan. At ito nga, tayo ay gumawa ng kasaysayan, naging unang kinatawan ng Kongreso ang Kabataan Party List representing the youth sector. Nung ako ay leader kabataan, talagang malinaw na dapat ang ating mensahe sa mga kabataan, yung ating papel sa kasaysayan, kailangan yung ipagpatuloy natin na mas malakas ang boses, gamitin natin yung ating talino, ang ating enerhiya, ang ating idealismo para sa pagbabago sa lipunan. Para sa akin, ito ang papel ng kabataan. No, hindi lang yung bumoto, hindi lang yung kung ano yung purchasing power natin, no? Kundi maging boses ng pagbabago sa ating lipunan. Yan ang aral ng kasaysayan, kailangan nating ipagpatuloy. So, learn from history, but at the same time, create history. Ngayon, pag tinatanong ako, ano ba ang legacy ng aktibismo? Bakit ba halos kalahati ng iyong buhay diyan mo na nilaan, no? Eh, naniniwala tayo na sa isang demokrasya, kailangan ng aktibismo. No? Sa isang demokrasya, wag nating katakutan yung diktador. Katakutan natin kapag wala na nagsasalita. No? Yung apathy, yung pagiging walang pakialam. So yan po ang kailangan nating parang labanan, yung indifference, yung cynicism. At ang activism, napakahalaga para sa atin at para sa susunod na henerasyon. No, yan po ang aral ng aktibismo na kung ano ang imposible ngayon ay pwedeng maging posible sa hinaharap. Kung ano ang hindi popular ngayon, pwedeng maging popular sa hinaharap. Kaya kailangan meron tayong long-term vision. No, kasi ang reforma sa politika hindi instant. It takes time. Kapag instant ang reforma sa politika, ay politiko lang nangangako nun. At hindi makabuluhan ang pagbabago. Kaya marami ang nabubudol. Pero sa pagiging aktibista, hindi lang dahil sa ikaw ang nakikinabang eh. Dahil marami ang nakikinabang. Yung mamamayan ang nakikinabang. At kung sino ang nagsimula noon, sino ang nasa likod noon, hindi na mahalaga, di ba? Ang mahalaga ay na pagtagumpay natin ang isang laban na kolektibo nating ginawa. So halimbawa, nasabi ko kanina yung ROTC at napalitan ng NSTP for many decades. Ang panawagan, abolish ROTC, but we succeeded after 2001. So, meron pang mga halimbawa na kailangan nating tandaan. Halimbawa, 100 years ago, kapag sinabi mo na bumoto ang mga kababaihan, walang maniniwala sa'yo dahil hindi yun yung popular. Imposible yun. Hindi yun ang common sense. But the women's movement persevered. And look now, di ba ang pagboto ng mga kababaihan ay function ng isang modern democracy? Nung bata ako, ang sabi ng mga environmentalists, ban plastic. Again, that was an unpopular demand. Walang naniniwala doon. How can you ban plastic in society? But they persevered. Lobbying, rally, education activities, publications. And now, maraming LGUs may ordinance banning single-use plastic. Marami pa tayong batas, free public wifi, free public higher education. Mga batas na mga advocacy lang noon, pangarap lang noon, subject ng mga rally noon. So that is our goal, no? Kung ano yung imposible ngayon, let's make it possible in the future. So ang rally, it's an intervention in behalf of the future. Hindi yan utopian demands, no? Kundi yan ay targeted sa mga kababayan natin, sa mga otoridad, sa public, para ang isang seemingly Impossible, utopian, political demand ay ma-embrace ng marami, maintindihan ng marami in a very simple way hanggang sa maging popular. Naalala ko, meron tayong panawagan ngayon, abolish confidential funds. Nagsisimula pa lang tayo sa ating kampanya na yan. Para yung abolish pork barrel campaign natin noon. Alam nyo ba, nung nagsisimula pa lang tayo sa abolish pork barrel campaign, walang naniniwala. At saka, para sa kanila, paano yun? Paano yung scholarship? Paano yung medical assistance kung if you will abolish pork barrel? Hanggang sa pinaliwanag natin na pwede yan i-deliver ng hindi sa pamamagitan ng pork barrel. Ang problema, ginagamit ang pork barrel sa korupsyon. Hanggang sa naging popular yung demand na abolish pork barrel at napanalo natin sa Supreme Court. No, hindi pwede ang pork barrel sa ating budget system. Yan ang ating kampanya ngayon, yung abolish confidential funds. May mga nagsasabi ngayon, how can you abolish confidential funds? Kailangan niya ng mga pulis at ng militar. So ngayon, nagsisimula ang mga diskusyon, pinapaliwanag natin na yan ay inaabuso na ng maraming ahensya, lalo na ng mga civilian na agencies. At meron tayong initial na tagumpay sa House of Representatives dyan. Dapat maging mas critical tayo doon sa mga nababasa natin, narinig natin. Sa panahon ng disinformasyon, isa sa mga target ng misinformation and disinformation kung ano ang ginagawa ng mga aktibista. Pero kung susuriin natin, kung uugatin natin yung mga argumento laban sa aktibismo, hindi ba most likely ang nagpakawala niyan yung mga tao o grupo na makikinabang kung walang aktibismo sa bansa? Sino ang makikinabang kung wala nang aktibista? Sino makikinabang kung wala nang humahamon sa mga maling patakaran sa gobyerno? Yan ang mga nagpakawala ng mga naratibo na hindi mo na kailangan ng aktibismo. No? Yung mga nagsasabi na nanggugulo. Ang mga aktibista ba talaga ang nanggugulo o yung mga maling patakaran sa ating lipunan? Kung wala yung mga humahamon sa mga maling patakaran, sino yung inaasahan natin gagawa dito? Lagi ko nga sinasabi sa mga tao, halos lahat naman ng presidente at one point in their life nagrally. Pero never natin silang sinabihan na nanggulo o kaya naging masamang tao. Si Duterte, nakasama natin yan sa rally noon. No? Si Noynoy Aquino laban sa dictatorship noon. Si Gloria Arroyo kasama natin sa People Power. Si Erap kasama natin laban sa US bases noon. No? Si Ramos, EDSA Revolution.
Pero bakit ang target ng ating galit ay sa mga karaniwang tao na kumikilos para sa pagbabago? No? Siguro ang aral din sa aktibismo, yung binibigyan niya ng political power yung mga karaniwang tao. Yung mga taong hindi natin inaasahan na magiging matapang na iaanunsyo o sasabihin ng kanyang tindig sa politika. Mga magsasaka, mga gawa, mga kababaihan, mga katutubo, mga kabataan. Pero dapat matuwa tayo na may ganyang organisadong lakas na nagsasalita para sa demokrasya. Gusto natin, in the long run, maging irrelevant na ang aktibismo. Yung hindi mo na kailangan mag-rally para magkaroon ng pagbabago. Hindi ba yan ang gusto natin? Ang mga tao, ang mga grupo na pinakaayaw sa rally, pinakaayaw sa aktibismo, ay yung mga aktibista rin mismo. At mangyayari lamang yan if we end poverty, <laughs> if we end discrimination, if we end racism, if we end landlessness. So, gusto natin, yan ang ipamana natin sa hinaharap. Yung gobyerno na nakikinig sa issue ng mamamayan, kaya hindi mo na kailangan ng mga aksyong pangmasa sa kalye. No? Isang gobyerno na may mekanismo para pakinggan ang demokratikong tinig ng tao. Hindi yung pinapakinggan lang yung mga may pera o yung may kapit sa kapangyarihan. So yan po ang adhikain natin para sa tunay na pagbabago at demokrasya sa ating bayan. Ang pagiging aktibista ay hindi yan walang pinipiling edad, career, no, katayuan mo sa buhay. Anuman ang trabaho mo, anuman ang katayuan mo sa buhay, saan man panig ka ng mundo, anumang edad mo, pwede ka maging aktibista. Yan po ang aking natutunan. At para sa akin, kung babalikan ko yung desisyon ko noong 1997 na maging aktibista, batay sa naging karanasan ko hanggang ngayon, pipiliin ko pa rin maging aktibista. No? Una, mas lumawak yung aking pag-unawa sa nangyayari sa ating mundo. Pangalawa, lumawak yung network ko ng mga kaibigan. Instantly, lahat mga kasama ko na, comrades, <laughs> dito sa Pilipinas at sa labas ng Pilipinas. Nakilala ko ang asawa ko. Na kapwa ko rin aktibista na naging miyembro ng Gabriela. No? May anak na kami ngayon, nag-aaral sa kolehiyo. Siyempre, gusto ko maging aktibista ang anak ko. Pero wala naman namumersa sa'yo na maging aktibista. Yan po ang gusto rin nating i-clarify. Walang persahan sa pagiging aktibista. At kung aktibista ka na at gusto mo ng ibang gawin at ayaw sa tingin mo hindi naubra, pwede rin na magpahinga ka muna at iba na ang iyong gawin. Pero napakahalaga ng pagiging aktibista para sa akin dahil kailangan natin yan sa demokrasya. Kailangan natin ng mga taong nagtatanong, mga taong humahamon sa mga mali nangyayari sa ating lipunan. No? Maraming stereotype sa mga aktibista, kaya naipaliwanag natin kanina na hindi tama yung ganyang mga stereotype. At syempre, kung ano man ang katayuan mo sa buhay, ano mang trabaho mo, pwede mong gamitin ang pagiging aktibista mo eh. Yung pagiging critical, yung pagiging mas maunawain sa nangyayari sa paligid, yung sama-samang pagkilos na hindi mo sinasarili ang problema. May solusyon lahat ng problema, no? At pangmatagalan, no, ang iyong outlook. Hindi ka naiinip sa pagbabago kasi alam mong kailangan ng oras yan, kailangan pagplanuhan, no? So, activism is a life hack, <laughs> no? Activism is useful para sa buhay mo, para sa perspective mo sa buhay, para sa mas masayang buhay, no? Kasi you find purpose in your life. Ano pa ba ang mas higit pa doon na ang buhay mo ay inaalay mo higit pa sa sarili mo, sa pamilya mo, sa komunidad mo, kundi para sa bayan, no? At yan ang payo natin sa ating mga kabataan. Ang lagi kong tanong sa mga kabataan, ano ang meron kayo? Na hindi na ako kabataan, ayoko nang sabihin na anong meron tayo. Anong meron kayo na wala na si Juan Ponce Enrile? Ang meron kayo na wala na siya, time. No? You can devote your life para itama kung ano ang mali ngayon sa lipunan. Si Enrile, wala nang 50 years yan. Kung umabot pa ng 50 years yan, alien na yan. No? Pero kayong mga kabataan, mga nag-aaral, you have 50 years. You have a lifetime to change what is wrong in society. Corruption, poverty, landlessness, foreign domination of our economy, no? O traffic, mabagal na internet. We can solve that problem in our lifetime if we will devote our life para bigyang solusyon ang mga problemang ito. That is for me the lesson of activism. Kasi kapag ang nangako sa'yo, magbabago ang Pilipinas in 3 to 6 months, budol yun. <laughs> Huwag tayong maniwala dyan. Pero as an activist, yan ang payo ko sa mga kabataan na devote our life, no, para sa isang bagay na higit pa sa atin. Learn from history, but more importantly, create history. Maraming salamat sa Off the Record. I-like nyo po at subscribe kayo sa Off the Record. Para po sa ating mga kababayan, sana naging aral din yung buhay ko dito sa ating maikling presentasyon bilang aktibista, bilang dating mambabatas, bilang isang vlogger. Hindi ko po kayo Pinupwersa na maging aktibista, pero sana maging bukas ang ating isip na paano ba ang buhay aktibista at bakit kailangan maging aktibista sa panahon natin ngayon. Sa panahon ng disinformasyon, sa panahon ng sinasabi nila hindi mo kailangan maging aktibo sa politika, baka kailangan mayroon tayong mga kababayan na nagtatanong, mga kababayan na aktibo sa usaping pambayan, mga kababayan na aktibong sumasalungat sa mga naratibo na hindi pabor sa interes ng karaniwang tao.